Sa mga baguhan pa na mag-a-apply abroad at pipirma ng kontrata at sabihin caregiver ka, mag-aalaga ka ng matanda. Pagdating dito, huwag mong aasahan na matanda lang yung aalagaan mo dahil kapag nasa bahay ka, lahat yan ay makapagtrabaho ka talaga ng bahay na trabaho. Paglilinis, paglalaba, et cetera at ano pa. At saka isa pa, alam nyo, napakahirap ang mag-alaga ng matanda. Mas maigi pa nga mga bata eh. Kung sa side ko lang ha, dahil napagkumpara ko, dati sa amo ko, mga bata inaalagaan ko, muntik na rin ako mag-run away dahil sa hirap. Dahil sa totoo lang pasaway ang mga bata dito. Tapos kapag inaano mo, dinidisiplina mo, pagagalitan ka ng amo mo, kaya mahirap. Baby pa lang, yung bunso, ako na ang nag-aalaga. Tapos sa akin pa. Pero at least sa gabi nakapagpahinga ka, kapag tulog ng mga bata, kapahinga ka. Hindi kagaya sa matanda, ang alagaan mo, hindi natutulog yun sa gabi. Matutulog isang oras, gising na naman, panay gising mo, panay bangon mo, baga kakalat ng ano, pupo niya, tatanggal ng diaper, pasaway ang matanda, mahirap. Tapos kapag hindi na talaga makabangon, ikaw yung magpapabangon, pupunta sa C R, dadalhin mo, napakahirap, napakabigat. Kaya isip-isip mga kabayan, kapag sinabi niyong caregiver, akala niyo masarap na trabaho yon. Hindi, hindi biro. Mas maigi pa bata ang bantayan mo kaysa caregiver ka ng matanda. Dahil kapag sa bahay ka, dala lahat, matatrabaho mo rin.